Oh! Yon, good morning. Nandito tayo ngayon sa may Commonwealth. Ito, papabless tayo ng motor.
Hindi, wow.
Ay, motor. On the click. Para mapaglibot-libot na rin dito sa may uh, Antipolo. Para din malaman natin kung uh, anong oras yung blessing dun ngayon sa may uh, Antipolo Cathedral.
So ito yung mga dadaanan natin. Mula dito Commonwealth, U-turn tayo dito sa may Sandigan Bayan, papuntang Batasan Hills, pababa ng Batasan San Mateo Road, hanggang makarating tayo dito sa may parang Marikina, Marikina Heights, Concepcion, Cupang, Masinag, tapos U-turn tayo dito sa may Marcos Highway, Mambugan. So ito short ride lang tayo muna, no, hanggang papuntang uh, Hopeville, hanggang makarating tayo dito sa may Antipolo Cathedral. So nasa mga twenty-three kilometers lang, no, mula Commonwealth.
So, dalawang motor lang tayo. Andito na tayo sa may Batasan. So dire-diretso ang biyahe natin. Walang masyadong traffic. So mula dito Batasan, twenty-one kilometers papuntang Antipolo Cathedral. Oh, lamig! Ano kaya ito? Ba't mausok? Ano to? Fog? Dito na tayo sa may Pure Gold San Mateo. Ito mula dito sa General uh, Ordonez, fifteen kilometers papuntang Antipolo Cathedral. Linggo ngayon, no? Wala masyadong traffic. Ang labas natin dito, Marcos Highway, tapos dire-diretso. Ay, kaliwa, kanan. fourteen kilometers mula dito sa may Marikina. So bali, sabay na rin natin to dahil pabless na rin sila eh. Pabless na rin tayo ng motor. Gaganda talaga ng kalsada rito sa Marikina. Ah, malinis.
Hindi, wow.
So mula dun Q C, ang dinaanan natin ay Batasan, tapos Marikina, hanggang Marcos Highway, tapos dire-diretso na. Dire-diretso na papuntang uh, Antipolo. Ito mula dito Marikina, kanan tayo dito. U-turn, tapos dun tayo papunta sa may uh, Antipolo na, no? So dito U-turn tayo, tapos balik tayo dun. Layo ng U-turn dito kasi.
Huwag kayo iiyak.
Nandito na tayo sa may Marcos Highway. Pakanan tayo ng Antipolo. Wow, bibilis nila oh. Papuntang Marilaque yan siguro. Namiss ko na magpunta ng Marilaque ah. Tagal na rin ah. Para maipagsabayan tayo sa mga kamote. Yun, nine point eight kilometers na lang.
Hindi, wow.
Hintayin natin. Nasaan na sila? Ayun, nasa likod.
Ayun, yung Honda Click, oh. Bagong-bago. Bagong O R C R. Fresh na fresh. Woo! Paakyat! Paakyat na sa Antipolo. Lakas ng click, oh. Lakas talaga ng click, you know? Sa mga akyatan. Panalong panalo. <laughs> Nakakatakot yun. <laughs> Yung kala mo, biglang uh, kakaliwa yung bike. Napapakabig ka talaga eh. Yung mga moment na ano, nakakatakot. So kayo, magpapabless kayo ng motor dito ngayon sa may uh, Antipolo, Linggo. Yan, punta na kayo. Wala masyadong ano, sasakyan. Puro bike. Puro bike ngayon. Ang biyahe natin ay six point six kilometers na lang. Ang oras natin, seven fifty na ng umaga. Mag-alas otso. So, umalis tayo, mga ano eh, seven ten. So, malapit lang to eh. Napakasarap talaga mag-rides pag linggo. Lamig dito sa Antipolo. Sarap ng hangin. Dying bikers ngayong umaga. Pagkatapos pala nito ay aakyat tayo dun sa may Cloud nine.
Hindi, wow.
Tapos natin magpa-bless. Mag Cloud nine muna tayo. Akyat, akyatin natin yung hang, ano, yung hanging bridge. Ay, ang daming tao. Ang daming tao sa Cloud nine. No? Yung Cloud nine yan. Ano Cloud nine? Yun, four point six kilometers na lang itong cathedral. Mag-aalas otso pa lang, no? Maaga-aga pa. Woo! Sarap ng hangin. Mainit yung araw, no? Ito, two kilometers na lang, oh. Itong biyahe natin. Antipolo, sa may cathedral. Antipolo Public Market. Oh, Antipolo Public Market na tayo. So, mabilis lang yung biyahe natin. Siguro nasa, siguro nasa mga forty-five minutes. Kasi alas otso na eh. Uh. Linggo pala ngayon, napaka-traffic. Ay, napaka-traffic ngayon dito sa may uh, simbahan. Nagawa mo. <laughs> Tingin muna bago liko. Hindi yung liko muna bago tingin. Diba? Ba tayo? Ikot tayo.
Pupunta ba dito yung pare?
Ito yung daily schedule nila dito.
Saan ka sabi, pre? O, tapos na tayo magpa-bless. Ito, punta na tayo, punta na tayo sa may Cloud nine.
Hindi, wow. So mula dito Antipolo Cathedral, five point four kilometers lang papuntang Cloud nine. So kung ano yung dinaanan natin kanina, yun lang din yung daan papunta ron sa Cloud nine. So malapit lang, no? Tara, samahan nyo kaming akyatin itong hanging bridge ng Cloud nine.
So, mabilisang blessing lang ang nagawa natin. Andito tayo sa may Antipolo. Punta tayo na may, punta tayo sa may Cloud nine. Oh, lamig! Lamig, ang init. Pwede ba dyan sa taas? Oh, dito tayo sa may Cloud nine.
So after natin magbayad ng one hundred pesos para makaakyat tayo dun sa may hanging bridge, dadaan muna tayo dito sa parang museum nila. Mga iba't ibang klaseng artifacts at kung ano-ano ang makikita natin dito bago tayo umakyat dun sa may bridge.
<laughs> Gagi. <laughs> Gagi. Uy! <laughs>
Dito guys, medyo natakot tayo dahil may takot tayo sa mga matataas. So pagbaba nyo dun sa may hanging bridge, meron din ditong view deck banda sa may kainan. Malatagaytay ang view dito.
Yun, natapos na tayo dito sa may Cloud nine. So, pauwi na tayo. Nasaan ang cake? Yun. Pababa, pababa. Ang daming bikers dito ah. May, may karera ba dito? Nandito sa may Marikina, West Drive. Wow, mukhang may ano dito ah. Event, may event. Event, ang daming bikers. So, dito sa may Marikina, sa may West Drive. So, alas dito. So, yun, uwi na tayo. Yun, hanggang dito na lang itong vlog natin. Maraming maraming salamat sa mga nanood.
Huwag kayo iiyak.
Ride safe. Always. Yun lang. Thank you.